In your style is pleasure, boom, she pleasure.
But rumor has it he's the one I'm leaving you for.
At ayun na nga. <laughs> Ulit. At ayun na nga, magpapaalam na tayo kay Beth. What's up, what's up mga kabeshi? Welcome to my vlog. For today's video, <laughs> maghanap tayo ng ano, tabiling. Yung kung tabi, yung tabiling na ano, kinain ni ano, kaman, kamangyan, naka, kaso na nakaka, ano, nakakasyokot kasi nakakalason daw, nakakalason daw yun. <laughs> As mga bata, bawal yun sa inyo ha. Okay, halika, samahan niyo ako. At ayun na nga, bababa tayo sa ilog. So maghanap tayo ng tabiling. Ha, ganon. Wait. Tignan natin kasi may, meron yun sa ilog eh. Samahan niyo muna ako. At ito na nga, maghanap tayo dito sa may sulok-sulok. May nakita ako nandito. Saan ba yun? Ang nasa, saan ba yung puno yun? Ay, naku. Wala na pala. Maghanap. Ayun, may nakita ako. Nandun. Nandun siya. Kala hindi ako makatawid eh. Baka may ahas. Wait lang. Ito yun oh. Diba? Ang lalaki pa nga ng bunga niya. Ewan ko kung ito yun. Ito yun. Wala, grabe. Sobrang tumpok-tumpok niya na. Oh my God. Hindi ko alam kung anong kukunin ko dito. Bulok na ata to. Nakaka, nakakasyokot kainin. <laughs> Di ba tayo, kaya mal malason tayo nito. At ayun na nga. Kukuha tayo. Ano ba dito? Dapat malambot pala eh. Ano ba dito? Parang bulok na. Ang dami niya. Ang dami niya kaso, kaso lang hindi ko alam. Ah, hindi ko maabot yung iba. Hindi ko alam kung bulok na ba ito o ano. Try lang natin yung isa. <laughs> Parang bulok na siya. <laughs> Nakakatakot kayo. Wait, samahan niyo ako. Ito na. Wait lang. Kasi ano, pipisain mo eh. Kasi parang ang tigas niya pa. <laughs> Pero parang mga bulok na yung iba dito. Yun o. Sino? Yun o. Oh, ang dami niyang bunga. Diba? Gantong-ganto yun eh. Pwes nakakuha na tayo ng isa. Try natin. Wait lang. Parang may... Kumuha, kumuha pa kaya tayo ng isa. Yun eh. Hinog talaga. Hindi mo siya. Ang tigas niya naman. Ito pa talaga eh.
Ay, gaga, nalaglag. Parang bulok ng iba. Ang tigas naman eh. Ang tigas. Baka may may ahas pa. At ito na nga. The moment of truth. Pagod ako. Nakapagod. Hala, tigas. Ito nga, ganto-ganto nga yun. Pakasalas. Kakasuka. Siguro ano, hilaw pa to. Susunod na, <laughs> susunod na lang siguro kung, you know, ganto-ganto siya pero bulok na siguro. <laughs> Nakuha ko kasi ang hirap eh. At yun na nga lang, susunod na lang ulit sa part two. <laughs> Hintayin muna natin siya mahinog, guys, mga kabeshi ko. Yun na nga lang. Bye! Thank you so much for watching. Don't, don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos. Babush!
In your snatch is pleasure, boom shape pleasure.
Pa!
But rumor has it he's the one I'm leaving you for.
Ayun na nga. <laughs> Ulit. At yun na nga, magpapaalam na tayo kay Yes! Besh! Thank you so much, ha. Susunod na ulit. What's up, what's up mga kabeshi? Welcome to my vlog. For today's video, <laughs> maghanap tayo ng ano, tabiling. Yung tabi, yung tabiling na ano, kinain ni ano, kaman, kamangyan, naka, kaso nakaka, ano, nakakasyokot kasi nakakalason daw, nakakalason daw yun. <laughs> Kasi mga bata, bawal yun sa inyo, ha. Okay, halika, samahan niyo ako. At ayun na nga, bababa tayo sa ilog. So maghanap tayo ng tabiling. Pa, ganon. Wait. Tignan natin kasi may, meron yun sa ilog eh. Samahan niyo muna ako. At ito na nga, maghanap tayo dito sa may sulok-sulok. May nakita ako nandito eh. Saan na ba yun? Ang nasa, saan na ba yung puno yun? Ay, naku. Wala na pala. Maghanap. Ayun, may nakita ako. Nandun. Nandun siya. Kala hindi ako makatawid eh. Baka may ahas. Wait lang. Ito yun oh. Diba? Ang lalaki pa nga ng bunga niya. Ewan ko kung ito yun. Ito yun.
Ala, grabe. Sobrang tumpok-tumpok niya na. Oh my God. Hindi ko alam kung anong kukunin ko dito. <laughs> Bulok na ata to. <laughs> Parang nakaka-, nakakasyokot kainin. <laughs> Di ba tayo, kaya mal-, malason tayo nito. At ayun na nga. Kukuha tayo. Ano ba dito? Dapat malambot pala eh. Ano ba dito? Parang bulok na. Ang dami niya. Ang dami niya kaso, kaso lang hindi ko alam. <laughs> Hindi ko maabot yung iba. Hindi ko alam kung bulok na ba to o ano. Try lang natin yung isa. <laughs> Parang bulok na siya. <laughs> Nakakatakot kayo. Wait, samahan niyo ako. Ito na. Wait lang. Kasi ano, pipisain mo eh. Kasi parang ang tigas niya pa. <laughs> Pero parang mga bulok na yung iba dito. Yun o. Sino? Yun o. Oh, ang dami niyang bunga. Diba? Gantong-ganto yun eh. Pwes nakakuha na tayo ng isa. Try natin. Wait lang. Parang may... Kumuha, ka, kumuha pa kaya tayo ng isa. Yun eh. Hinog talaga. Hindi naman siya. Ang tigas niya naman. Ito pa talaga eh. Ay, gaga, nalaglag. Parang bulok ng iba. Ang tigas naman eh. Ang tigas. Parang may may ahas pa. At ito na nga. The moment of truth. Pagod ako. Nakapagod. Hala, tigas. Ito nga, ganto-ganto nga yun. Pakasalas. Kakasuka. Siguro ano, hilaw pa to. Susunod na, <laughs> susunod na lang siguro kung, you know, ganto-ganto siya pero bulok na siguro. <laughs> Nakuha ko kasi ang hirap eh. At yun na nga lang, susunod na lang ulit sa part two. <laughs> Hintayin muna natin siya mahinog, guys, mga kabeshi ko. Yun na nga lang. Bye! Thank you so much for watching. Don't, don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos. Babush!